Ay, ang sarap. Kaya ang <clears throat> meron tayo sa palengke. Ko alam kung anong ano natin. Dry goods naman dito. Punta tayo sa may pork na chicken na lang. Ano gawin natin sa chicken? Auntie, Samko. 3. Cut small one.
Hello.
Morning.
Morning 啊。
Seta ng ke. Ayan. Thank
我錯啱啱我錯。
Guys,
蝦咩你？
thank you.
醋 OK 啦。哦。
Tapos, dito guys, is meron tayong escalator. Sa dry goods naman dyan. Kaya tayo sa vegetable compartment. Tapos, may nagtitinda na fruits. Ayan, dito na tayo. Siyempre, puntahan natin yung ating suki. Ba, maliwanag. Diyan yung fruits. Dito yung ano kaya i-ano natin sa ano. Pero napunta ako dito sa market, hindi ko alam kung ano yung sasahog ko sa na lang. Ay, sunshine na tinatawag. Tapos, saan ba yung daming ano, iba't ibang klaseng mushroom. Ayan.
Dito tayo ng mushroom. Yeah. Itong yaw. Tapos, kan. Meron tayong chicken. Ay, meron na pala. Chicken. Tapos,
阿時婆一包秋葵。
Yat ko. Ante yat ko dito. Okay, bili tayo nito. Ah, tong yaw, ante. Tapos, ano pa ba? Casey na. Sase. Dito le. Ito mushroom din to. Mushroom din yan. Ibang may mushroom na yan, oh. Oh. Ba't ibang klaseng mushroom? 1, 2, 3. Ha? 23? Oh. Seta nanti.